Before kasi ang mga bata, medyo mahihilot mo pa. Pero kasi as a time ay nagbabago, nai-evolve ang paligid, tapos pati yung environment nagbabago, pati yung attitude at saka yung character ng mga estudyante nababago din. So sabi ko dapat ako ay makaranas nung nararanasan nila. So ang approach ko na sa mga bata ngayon, no, kung paano ko gustong itreat ako nung estudyante ako, dapat ganun ko sila tinitreat ngayon. One time, bago ito nagsimula, meron akong klase, meron akong estudyante na nakikiusap siya sa akin na ipasa ko siya. Kasi unfortunately, hindi siya nakapasa sa klase ko. Tinanong ko siya, bakit hindi ka nakapasa sa klase ko? Sabi niya, ma'am, hindi po kasi ako nakakapasok sa klase kasi wala siyang pamasahe. Tapos kunento niya sa akin yung storya niya na ilan sila, lima silang magkakapatid, siya lang yung nag-aaral ngayon at sinisikap niyang mag-aral. Nahihirapan sila kasi minsan wala siyang pamasahe. Hindi naman pwede na ipasa ko siya, 'di ba, sa klase para lang para lang pumasa siya, ganyan. Tapos paano sa mga susunod na years? So hindi pa rin siya makakapasa sa mga ibang klase dahil hindi siya makakapasok. So doon ako nag-start na sabi ko, sige, mag-enroll ka. Akong bahala sa'yo. Hanggang sa meron ng mga nakakakita na aking mga churchmates, nag-chip in din, nagbibigay ng one thousand, two thousand, pandagdag sa pondo. Meron na akong mga dating estudyante na nagbibigay na rin. Nakumpleto ko yung pondo para mapaaral silang lahat. Pero syempre, yung anim, hindi sila lahat nakagraduate. Pero merong apat, no, na teachers na sila ngayon. So, dun siya, dun siya, yun yung storya ng Tupad Pangarap Project. Tapos hanggang sa nagtuloy-tuloy na siya. And we are providing allowance for the kids, no, for the students. Maliit lang yung binibigay nating allowance, pero at least, no, nakakatulong siya. Tignan niyong mabuti kung paano kayo makakatulong, hindi kung paano niyo mag-glorify yung sarili ninyo. Lagi mong isipin na if you help, no, that is to glorify God. And at the same time is you help because you want to transfer positive energy and you want to transfer help and means to others without accepting anything in return.